Ito ang mga Lamborghini collection ng mga mafia na nagkakahalaga ng four hundred million dollars. Balak ko ito nakawin pero delikado kasi mga armado sila. Kaya naman sinama ko na si Paupau para may kasama ako magnakaw. So ayun guys, papunta na kami guys sa gang, gang base guys. Kasama ko pala si Paupau. Uy Paupau, bad yan. Uy, what up Paupau? Uy, musta ka?
What up, what up, what up guys?
Musta ka?
Ayos lang, ayos lang, ayos lang pre, ayos lang. Saan ba tayo?
Um, dito tayo, nakawin natin yung one.
Saan ba tayo?
Tama na ata yung may-ari nito eh.
Mayaman ba?
Oh, parang di.
Ano bang mga sasakyan na nandun pre?
Balit, nabalitaan ko, mga Lambor, Lam-, Lamborghini collection daw yun eh.
Ayun, maganda yun. Pre.
Maganda talaga.
Ayun ba yung sina- yun ba yung sinasabi nilang matutulin?
Yun, yun ata yan eh, yung mga stolen yata yun, mga matulin na Lamborghini. Grabe talaga.
Oo.
Saan kaya yun? Saan yung banda? Hindi ko alam eh. Ako nalimutan ko ata yun eh.
Saan ba?
Dito-dito lang yun eh.
Ganda ng motor natin pre, ang bilis ah.
Siyempre, mabilis talaga. Ang bundok to eh.
Ang bundok, tapos ginagamit natin sa off-road.
Parang dito na ata yun ba?
Panis talaga.
Ay, matik yan.
Ito parang naaamoy ko na ata pre oh.
Dito ba yun?
Naaamoy ko na pre.
Uy, dito, dito, dito.
Ito nga pre.
Tara, tara, tara.
Ito ba yun?
Kung kunwari, bintahan natin ng pan, uh, ng food, food delivery tayo, ng food panda tayo. Oh, ito, ito, ito.
Akin na. Wala na?
Tara, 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 tara.
Tara, tara.
Ah, magandang umaga po mga sir. May pa-deliver kasi yung boss nyo. Ah, food panda. Ah, sige sir. Pasok lang.
Sir.
Tara, pasok tayo. Grabe, dito, dito ba yun? Uy, gagi, may mga armado pala dito.
May tao. May mga tao pre, may mga tao.
Grabe palang ba, mga gwardiya dito, no?
Ayun pre oh.
Tignan mo.
Ayun pre oh, ayun oh. Ayun sa taas.
Gagi nga.
Ay, grabe.
Uy, grabe, may grabe. Kita mo yan, pre. Huwag ka na, huwag ka maganyan. Baka maalataan tayo ng mga nagnanakaw. Kunwari tayo na mag-deliver tayo.
Ganda pre ng mga sasakyan pre.
Sa- Saan ba yung may-ari dito? Ayo, grabe. Tignan mo yan, no? Grabe, mga Lambo collection. Uy, ayun, nagda-dance pala may-ari. Ito ba yung boss?
Ito pre, ito pre, ganda pre oh.
Ganda nga yan, animated.
Animated ba to? Uy.
Busing! Magandang araw, sir.
Uy, bossing.
Kasi,
Sir. Oh, grabe.
Sir, bakit sir?
Ito pala yung Food Panda delivery nyo. Yung nag-order.
Anong Food Panda? Wala naman akong pinapadeliver ah.
Eh, may kala, may nagpan dito eh. Big Boss daw. Order ng mga food.
Big Boss.
Ganda ng sakyan na to, bossing ah.
Wala naman si Big Boss dito, ah.
Eh, sa, sabi kasi doon sa post mo na order ako ng pagkain kasi gutom na ako, wala na akong makain.
Nag-i-exercise nga ako dito kasi ang taba-taba ko na tas didili dideliveran mo ng pagkain. Tanga ka ba, ha?
Oh, grabe naman, sir. Mabait naman ako dito, wag mo naman kami murahin. Mabait kami.
Sir.
Di, tanga, tanga ka kasi, tanga ka eh. Kayong dalawa tanga eh. Pati ito isa, ba't nakamaskara kayong dalawa?
Oh.
Oy, kalbo.
Eh, ito talaga yung mukha ko, sir eh.
Eh, ba't ba kayo nakapasok dito? May guard dito sa ano ah.
Ay, nagsabi, sabi, papasukin daw
Kayo nakapasok.
Kalbo.
kami, sir eh.
Kalbo,
Wag.
Anong kalbo? May naririnig kong kalbo.
kalbo.
Anong kalbo? Anong kalbo?
Hindi ikaw yun, sir. Ayun, sir, oh.
Sinasabi kang kalbo?
Ayun, sir, oh.
Hindi, hindi, hindi ikaw, di ka naman kalbo, sir. May buhok ka, oh, isa.
May buhok, may buhok isa.
Ay, wag na yun, sir. Wala, joke lang yun, sir. Grabe ka naman, sir.
Sir.
Ay.
Sorry, sir.
Ano?
Sir.
Taas kamay. Taas kayo nyo kamay nyo.
Ay, gra uh, gra grabe naman yan, sir.
Iwagayway. Iwagayway.
Ay, bakit taas?
Iwagayway nyo kamay nyo.
Nag-deliver lang kami, sir, eh. Ayun, oh, madami pa akong deliver sa likod ko, sir.
O, sige. O, ba't ba naging problema ko pa yan?
Sir, wag kang ganyan, sir.
Eh, problema mo na yan kasi ikaw yung delivery.
Ay, grabe ka talaga, sir.
Problema mo na yan.
Ay, wag. Hindi ka naman naawa sa mga delivery rider, sir.
Sir, ito, sir. Okay na yun, sir.
Tanggalin mo muna maskara nitong isa. Uy, sumasayaw pa to isa. Babarilin ko itlog nito. Sige.
<coughs>
So, mo gawin kong fishball yung itlog mo, ha?
Wag naman, sir.
Sorry lang, sir.
Mabait yan, sir. Uh, kasama ko yan, sir, eh. one fifty per day lang yan, sir, eh. Tapos barilin mo pa.
one fifty.
Yes.
Dito na lang kayo magtrabaho. one thousand per day.
Ah, grabe. Maganda pala sa'yo magtrabaho, sir.
Sir.
Oo. Pero may suntok kayo, ganun.
Ay, ay wag naman suntukin, sir.
Sir, ah.
So, ba't, ba't ito nakamaskara?
Mabait kami, sir. Uy!
Ba't ito nakamaskara?
Ay, uh, nakamaskara ka na, kasi nasunog kasi yung mukha yan, sir.
Sir, nasunog kasi yung mukha ko, sir, eh.
Nasunog kahapon.
Nasunog ang mukha. Hindi ako naniniwala dito. Pangit na mukha nito. Kailangan nyo dito at kayo na pa rito.
Nag-deliver nga kami ng Food Panda. Di mo ba alam? Grabe ka naman, eh.
Hindi, wala akong pinapadeliver nga. Nag-i-exercise nga ako kasi ang taba-taba ako eh.
Eh, baka sa...
Nagpapadeliver ng pagkain.
Ba, nako, na-pick booking ata kami, ah.
Oh, pick booking kayo, pick booking kayo, sir.
Wait lang, sir.
Eh, sir, may kukunin lang ako at umalis na kayo dito, ah.
Tara, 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 tara. Tara, tol.
May kukunin ako sa loob.
Tara, tol.
Umalis na kayo dito, sir.
Sige, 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 sige.
Sige, sir. Bo.
May umalis, umalis, umalis. Tara, kunin natin yung isa. Tara, tara, tara. Isa-isa tayo. Gagi, bilis. Uy. Gagi. Uy, sir, mabait kayo, sir. Gagi. So, yun guys, nanakaw namin, gagi. Grabe talaga yung boss na yun, ah. Patay, binaril, patay na ata yung kasama ko, ah. So, ayun guys, mauna na ako guys. Sayang itong grabe, e, Lamborghini E, Evo. Ay, Evo. Oh, Evo. Grabe, nanakaw natin guys. Bahala lang yan si Pau Pau guys. Mga mamatay na yun. Kung hindi yun namatay, swerte talaga siya. <laughs> So ayun guys, ilagay na natin to sa garahe natin guys. Baka ma baka makuha pa to ng may-ari nito. Woo! Gagi. Tara, sunod ka sa akin, tara. Dahan-dahan lang. So, ayun guys, nandito na kami. Grabe oh, ang tulin talaga yung isa guys. Matulin. Matulin tong isa guys. Grabe. Binabaril ka ba?
Hindi ka na.
Natamaan ka ba? Hindi.
Tamaan, tamaan ako pare.
Sige, sige, pagamot lang natin yan. Tapos mag-cellphone tayo. Mag-radyo tayo, radyo tayo.
Saan ba tayo? Balikan ba natin yung dalawa doon?
Oh, sayang naman yun.
Sayang. Dalawa ba yun?
Sige.
Tatlo.
Parang may dalawa pa ata yun.
Dalawa pa tayo, di ba?
Tara, radyo tayo, radyo tayo. Para mag...
Sige, sige, sige. Pre, wag na, wag na tayong dumaan sa harapan.
Sige, sige, sige. Sige, kita bahala dyan.
Ah.
Balikan pa natin yung dalawa. Sayang yun eh. Sa likod tayo dumaan. Tapos i-ready mo yung kutsilyo mo dyan. Kasi para hindi tayo marinig. Kukutsilyoin na lang natin.
Sige pare, sige, sige.
Sige.
Dito pare, oh. Dito pare, pare, yan dyan.
Dito tayo dito. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Tara pare. Ito pare, tirahin mo. Likuran mo, likuran mo. Sige, kaya yan. Sige, kamala. Sige. Okay, nice one. Wait lang, wait lang mga, wait lang, wait lang.
Pare, pare.
Sige, may papunta. Wag ka, wag ka pakita. Dito tayo, kabila tayo, kabila tayo. Tara. Ingat-ingat lang tayo pare. May kala, may dalawa dito eh, magbabantay. Oh, ako, ako nito, ako nito. Ikaw sa isa. Oh, ikaw sa isa pre. Ikaw isa. Hmm, tirahin mo yung isa. Sige, ako bala, ako bala left out. Sige, kaya yan, kaya yan, kaya. Hmm, nice one. Ah, dito tayo, dyan, dyan sa damuhan. Dyan sa damuhan. Tago ka dyan. Guns out ka, may baril ka ba dyan? May baril ka?
Meron, meron, meron.
Sige, sige, dahan-dahan lang tayo, dahan-dahan. May isa pa, may isa.
May tao.
Ah, uh, uy, nandun. Dito lang tayo, dito lang tayo.
Tao pre.
Para hindi tayo makita. Ikot tayo, ikot tayo, ikot tayo. Tara, tara, ikot. So, ayun guys, iikot kami guys. Kasi nandun yung may-ari. Oh, nagpaputok lang. Dahan-dahan, dahan-dahan.
Okay, okay.
Okay. Ah, dapat.
Mauna ka, mauna ka, mauna ka.
Dapat tayo, dapat tayo. Tara. So, ayun guys. Andyan yung may-ari guys. Paggabi na guys eh.
Ano, ano andyan? Patayin mo yung isa dyan, ha? Wait lang, wait lang. Ah, dahan, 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 dahan. Patayin mo yan. Hmm. Yung isa, yung isa. Ikot dito, ikot dito. Natulala ata yan, may-ari. Tara, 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 tara. Save na natin.
You better go home before I beat your motherfucking ass. Oh, what the fuck? Gotta reload.
Tigil, tigil.
Alam mo, alam mo.
Tigil.
Ay.
Yeah, where you from, bitch?
Uy, inahabol ka na. Tara, ikot, wag dyan. Layo ka na masyado. Sabi. So, ayun guys, nanakaw natin tong animated. Yung kasama ko, nawala na. Ayun dun. Ito may-ari guys, yung nahabol kami guys. Kailangan natin yung babarilin. Ah, sige, let's go. Oy, kamusta ka na? Wala ka lang, ano. Oy, balita. Oy.
Oh, inabol, inabol pa rin ako.
Tara, nasa likod ako sa'yo. Tara. Dahan-dahan ka, mabilis yan. Tara, tara, ilagay na natin ito sa hideout. Tara, sabay tayo. So, ayun guys, nanakaw namin ni Pau Pau. Grabe, ang galing talaga ito ni Pau Pau ba. Dito Pau, dito. Grabe. Dito lang yan sa la- labas, Pau. Oh, animated, ganda. Nanakaw ko pa.
Ito, ah, damn.
Grabe, ang galing talaga ni Pau Pau.
Oh.
Ano yan, Pau? Ano ba gusto mo dyan? Kukuha ka dyan para may pera ka din. Ibenta mo yan. Pau.
Ito na lang, sig ito na lang siguro, pre. Ito na lang.
Saan? Oh, yeah.
Ito.
Ganda yung kabal nito. Mabilis to, no?
Oo, oh, mabilis to eh.
Grabe guys. Ito yung mga Lamborghini collection ng Mafia Gang guys. Oh, balita, Pau. May, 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 kan, mansion ka na ba dito? Wala pa.
Wala pa eh.
Oh, bili ka na, ibenta mo yan tapos bili ka mansion para maganda. So guys, ito yung mga ninakaw namin ni Pau Pau guys. Grabe, ang galing pala to magnakaw ni Pau Pau guys. Grabe. Pau, kumusta dyan Pau? Grabe, galing mo. Sama ka sa akin next next nakaw natin ha.
Baka, baka naman. So guys, nag content creator pala to si Pau Pau, no? Subscribe nyo naman, Pau Pau P H. Ayan. So yun lang yung video guys, no? Uh, sa gusto magpa-shoutout guys, comment lang guys. Pero ito yung nagpapa-shoutout shoutout ngayon guys. So yun lang yung video guys. Salamat sa panonood. It's your boy DongFPS. Peace out yo.